Matabang.
Wala, masakit.
Ha?
Anong sakit? Yung mga manok, inuhuli ko kanina eh, bago ako matulog eh.
Ano, nagpahuli?
Nagtatago doon eh, hinabol kita.
<laughs> Ayaw daw sa'yo eh.
Ayaw umuwi ah. Ilan nahuli mo? Dadalawa naman ata.
Dalawa pa lang.
Nahulihin mo ba lahat? Oo, lagyan mo ng papaya.
Paramihin nga daw niya.
Paparang kakainin ng Scarlet yan. Scarlet pag nakawala eh.
Yung aso niyo doon.
<clears throat> Mga bibi nga ng kapitbahay, nilalapang eh.
Gawan daw nila ng kulungan.
Bumili sila kahit yung kawayan.
Yun. Naglalabasan yung mga manok ko ah, pagka ano ah. Ay, naglilimlim dito ah.
Nasaan yung plato niyan?
Dapat ko na lang ang sisi.
Ay, dito na yung plato.
Eh, kubaw, saglit ka pa.
Bago nga, di ako nakabili.
Mahal yung ganyan. Mahigit libo. Binili ko din, mahigit libo.
Bumili ka.
Sabi ko nga, bibili ako ta pang ano-ano ko.
Yun na salamin ko.
Hindi ako nakakabili.
Sa bigas.
Titinda ka, lagi ka nagtitinda.
Ah, yan, dyan yung
<laughs>
Pang ano ko yung
safeguard.
Ha?
Safeguard.
rechargeable.
Kasi papaliguan daw eh.
Pax glue na lang.
Gulo naman si Mami.
Safeguard daw. <laughs>
Saan mo na, isang bote.
Natatawa
Tayo naman. Tayo naman. Tayo na. Ito, wala eh. Tulog na. Pagbubukas na tayo.
Oo. Wawa naman yung baboy.
Kumaawa sa baboy.
Nakaturo pa ni Jojo.
Karne kakainin yan eh.
Nakita ko lumabas ng kulungan, eh, umiiyak eh. Hanggang pinahiga eh. Oh. Hindi ka maawa.
Ganyan talaga. Hindi, ganyan talaga yun. Iyak talaga sila.
Umiiyak.
Mamakaawa yun.
Oo.
May bilog pa ba yun, Ray?
Huwag niyo akong kakain. Nakita mo si Ramir, pagkaalaga niya manok, hindi kumakain. Dami namin alaga. Saka yung ano.
Ah, sa mo.
Ay, may natutunan ako. Ito pala. Ito yung maganda tong
Dito, dito.
Bibili ko sa kapitbahay na ano yan, naliligo.
Oo. Tahimik na.
<laughs> Pag siya sa ligo, pa kayo na yun eh.
Walang usok.
Ano daw, pinatay daw baboy.
Ito, yung
Eh, kagaya doon sa ano, may naiiwan pa.
Naalala ko tuloy sa amin.
Tunog.
Sa lugar Ganito.
Baptisin mo Yung ano, maiihaw na agad.
Sarap ng araw, nanay.
Diba? Magano na kayo ng ano, pangiwan.
Ganito sa ano, ganito sa probinsya.
Oo, pang ano.
Tapos mo na, mag-ihaw na agad.
Makita mo, puro palayan, nyugan,
Diyan oo, magano nga sila.
mais. Yung mais, eh, binabakli ko.
Pariya doon, yung pariya sa tabi.
<laughs> Tanim ng tatay ko, binabakli ko lang. Kaya ayaw nga niya patapos pagka hindi pa siya nag-uuna magtapos kasi inaano niya eh. Pamanhi yung tatay ko na yun. Ginagawa ko, binabakli ko lang lang, magalit na galit, iniihaw namin eh. Sabi niya, buanga ka, bata ka. Ako pasaway sa tatay ko, hindi naman kasi namamalo yun. Spoiled ako dun.
Deyo!
Eh, nanay ko lagi ako kinukurot sa puwet. Sa singit.
No, mahina ang tubig.
Yung sasakyan natin, layo ng narating.
Umuungol kahapon yun, umiikot tayo.
Hindi, sabi ni Jojo, kondisyon nga daw.
Yan. Ano pa?
Nakikiramdaman din nga daw niya.
Oo nga, pero sa bigat ba naman natin eh, dami natin eh.
Alis ka.
Paano, matarik yung dinaanan natin.
Sabi nga nung isa, ba't doon kayo dumaan? Eh,
Ay, nanay, alam namin yung daan doon. Di, ngayon lang di kami nakadaan. Ilang beses na kami nagpupunta ng Baguio, ngayon lang kami nadaan doon.
Pakinagad mo nga, maitim.
napaka, ano nga daw doon, tirik nga daw doon.
Pero ang daan talaga doon sa kabila.
Napakatirik nga daw doon. Pero kagabi kabilis natin, ano?
Siyempre, iba na, pagka talaga pa uwi, mabilis na.
Hindi ka maiinip. Sabi ko nga, pagka pauwi pala ka, kabilis lang. Papunta doon, nainip ako. Para ka akong karating na tayo ng ano, airport. <laughs> Ano, malayo pa sa airport, para probinsya na.
Ha?
Kumulo na ata yung tubig doon. Kulo.
Tara. Oo. Ay, baba ka na, linisin ko yung papag. Sino mo may gumagamit ba ng tubig?
Wala.
Baka may, ano, si, ano, baka pumasok sa CR.
Tubig laman ta?
Sino kape?
Wala pa ka ta, ano, linisan ko na yung papag.
Sama dito niya eh.
Napil ko tayo siguro, kasama.
Awa, no, tinapin ko.
Hindi.
Kape ka na? Ha? Kape?
Ikaw magkakape ka ba?
Baba ka na dyan, linisan ko.
Yuri, kape ka? Ay, hindi nga pala.
No.
Hindi ka na ba nagkakape ngayon?